Ano ang kaibahan ng safety circuit breaker at saka safety switch? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga idol. Una natin pag-uusapan ay dito tayo sa ating safety circuit breaker. Marami nang nakakaalam kung ano ang function nitong ating safety circuit breaker. Para sa ating mga baguhan ay kailangan pa rin natin ituro ito sa kanila. Una, parehas itong nagpo-flow ng current. Pangalawa, parehas din itong nagpo-protect ng ating mga appliances. Ang pangatlo mga idol, yun ang kaibahan nila kung paano sila magpo-protect ng ating mga appliances. Sa safety circuit breaker mga idol, meron itong tripping mechanism. Once na nagkaroon ng shorted yung ating mga appliances, ay automatically ito ay magtitrip. Ang kinagandahan dito sa safety circuit breaker mga idol, once na hindi masyado malala yung shorted, ay pwede mo pa itong magamit anytime. Kapag malala kasi yung shorted mga idol, maaring masira yung ating safety circuit breaker. Pero yung mga maliit lang na shorted, ay pwede mo pang magamit yung iyong safety circuit breaker. Hindi katulad ng ating safety switch. Dito naman sa ating safety switch at tinatawag natin na safety box, meron itong rated amperes na thirty amperes, two pole, then two fifty volts. Ang safety switch mga idol ay disposable. Once na nagkaroon ng shorted ang ating mga appliances or ang ating mga wiring, automatically nagtitrip or napuputol yung kanyang fuse. Hindi advisable mga idol na kailangan nating adjumperan ng kahit anong wire yung ating fuse box kung ito ay nagkaroon ng uh, shorted, kapag ito ay pumutok yung kanyang fuse. Kasi hindi natin alam kung ilang amperes ang nilalagay natin na jumper. Kaya mas mainam na bumili kayo ng panibagong cartridge fuse. Ang tamang tawag talaga niyan mga idol sa ating fuse na yan na ginagamit ay cartridge fuse. Kung sa safety ang pag-uusapan para sa ating mga appliances mga idol, mas inaalaw ko pa rin itong si safety box dahil once na nagkaroon ng shorted, automatically madali lang siyang mag-adjust or magpo-protect ng ating mga appliances. Hindi katulad ng ating safety circuit breaker ay minsan kapag may shorted ay medyo matagal niyang masense yung shorted or hindi pa siya mag-trip kapag may shorted. So, hindi ko alam kung bakit uh, ina-upgrade nila to to circuit breaker na mas one hundred percent itong uh, safety kaysa ating safety circuit breaker.
So i-comment nyo dyan sa baba mga idol ang inyong idea kung bakit ina-upgrade nyo to circuit breaker itong ating safety box o tinatawag natin na safety switch. So comment below dyan sa baba mga idol at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat kung dumating ka dito sa dulo nitong ating video. Kita-kits sa next video mga idol. Ingat and always safety.